Salamat lang kayo guys kasi ang layo ko kay Diwata Overload. Dahil kung malapit lang, kung mga dalawang oras lang sana yung biyahe guys, baka araw-araw nandun na ako guys. Baka uh, nagrenta na ako ng ano doon, ng uh, matutulugan o uh, boarding house para doon na ako araw-araw guys, para everyday magbablog ako uh, about kay Diwata. Kasi alam naman natin guys na automatic yan kapag nan, kapag uh, nandyan si Diwata sa vlog mo o mabanggit mo lang si Diwata sa vlog mo, uh, lalo na pag monetize yung uh, YouTube o Facebook page mo. Eh ako guys, nag-uumpisa pa lang kasi ako dito sa Facebook. So sa YouTube po talaga ako nag nag-umpisa. So sa YouTube po, yung followers ko po ano lang naman din, kulang-kulang twenty K. So pero kahit pa paano, monetize na po yung YouTube ko at kumikita na po ako doon guys. So hindi ko kasi kinakareer dati guys yung pagiging uh, creator dito sa Facebook kasi natutoksikan kasi ako minsan guys. Yan. So hindi ko siya masyadong napagtuunan. So ngayon, uh, hindi ko alam kung ba't gumagawa pa rin ako ng video nito sa Facebook. Uh, wala, gusto ko lang talagang uh, i-express yung feelings ko na sana, sana malapit na ako kay Diwata para kahit papano guys, uh, doon ako palagi, magbablog ako doon palagi. Yan, easy money, di ba? Yan, uh, kulang na lang gagawa ako doon ng bahay o uh, maglalagay ako ng tent doon para araw-araw doon na ako, di ba? Uh, hindi ka naman siguro magugutom doon guys kasi nga uh, magugutom ka, meron kang one hundred, kain ka lang doon kay Diwata, magbablog ka, yan, busog ka na, kumita ka pa, di ba? Yun yung maganda doon guys. Yan, i-vlog mo lang kahit saan, kahit sa C R mag-vlog ka o uh, uh, kahit may tumapon doon ng ano guys, buto-buto, i-vlog mo. Yan, eh, sa ngalan nandun ka sa Diwata Pares Overload, abay panigurado guys, magba-viral yan. Yan. Meron nga dito guys, nakita po ako minor, hindi naman min, ano, parang ano ni Diwata, parang hindi pinansin ni Diwata. Yan, anong nangyari? Wala pang isang araw, nagka three million views na. <laughs> O, di ba? Ang lupit.